Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay binaliwala na niya at parang nawala na siya ng gana sa iyo. At nararamdaman mo ang sobrang lungkot dahil malayo pa naman kayo sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw at mamabalisa sa kakaisip sa iyo. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelido ng target ng isang beses lamang at pagkatapos ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at bago mo uunanan ang unan mo, ay ihampas mo muna ito ng tatlong beses at syaka mo na ito uunanan. At tulad na po kayong kailangan pang ibulong o sambitin na spell, basta isulat mo lang ang kanyang pangalan sa papel ng isang beses at ilagay sa loob ng punda ng unan mo at ihampas ang unan mo ng tatlong beses. Ganun lamang kadali ang ritual na ituturo ko sa inyo ngayon dapat magtiwala ka lang nang sa ganon siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at pwedeng gawin itong ritual kung kayo ay nagkamalabuan na at talagang hindi na siya nagpaparamdam sa iyo sa matagal na panahon ay gawin mo lamang itong ritual at uunanan mo hanggang kailan mo gusto basta gawin ito bago ka matulog ihampas mo lang ng tatlong beses ang unan mo at saka mo na uunanan ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.